Okay, so mga tropa nating DIY dyan, ito nga pala ay simpleng technique para sa ating mga nabasagan na ng kaha o yung mga nasira na yung mga lagayan ng ating pangdikit dun sa may kaha. Bali, ito nga pala ay simple lang to. Ayan, so ilalagay lang natin yung mga tornilyo na yan dito, tapos maglalak na siya. Ang nangyari kasi dito, siyempre sa katagalan, nabasag na yung lagayan ng clip ng kanyang kaha. Bali, ngayon ay kakabit namin tong iron na to. Ito yung sa mga usually sa mga kotse ginagamit, di ba? Para hindi maghiwalay. Pero gagawin na naisip nitong kaibigan ko na si Marluwi na ayusin at subukan nga ito sa kanyang ginamit nga namin dito ay yung panghinang. Ayan, madali kasi yung ipambutas sa mga ganito, no. Saka since yung thread naman kasi nitong ating gagamitin ay hindi fine thread, ay madali siyang ikapit. Ayan. So ano lang to, life hacks na lang to para hindi kayo basta-basta bumili ng kaha kung sakasakaling sa ganito yung ano nyo, yung sira ng motor nyo. Ayan. Yan, tapos in-screw na nga ni Boss Malo. Ayan, pagkatapos niya nga palang screw yan, syempre double check namin. So ano yan, sipat-sipat lang. Bali ang ginamit lang namin dito, ayan, mura lang yan, wala pang 100 yan. Dalawang piraso pa nga, walang 100 eh. Yan, tapos check namin kung uubra. Yun. Yan, umubra. Bali, isang sukat nga lang yung ginawa namin dito at doon eh pumalag na, no. Yan, bali dali. Tapos hinigpitan lang. Eh, baka Boss Malo yan. <laughs> Tamang DIY na rin siya eh. Nagaya nga pala siya sa atin. Yan, pagigpit. Okay. Dito naman tayo sa may taas. Diba, napaka-smooth lang. Tapos ang linis pa nung kinalabasan nitong kanyang motor. Yun, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda nitong clip na to. Bali, ayan. Tapos yung kabila naman na tornilyo. Sure ball to, wala na tong ano, wala na tong tanggal, ano. Ano, kapit na kapit yan. No, pagkatapos, i-check natin din yan.
Ayos.
No, ha? Maganda, ayun, oh, walang alog yan, boss. Boom, walang alog, eh.
Wala alog.
Diba? Wala nang alog, basic na basic. At ayun na nga. Hanap na lang din kayo ng ganito, ng gantong clip. Bali, ito na nga siya. Yan, di ba? Ang ganda. Guys, kaya kung ako sa inyo, ganito yung gamit natin. Kung ako sa inyo, guys, pwede na yung ganito, pang ano, pansamantagal, kaysa bumili kayo ng kaha. Tulad nito, mahirap na humanap kasi ng kaha nito, kaya ganyan yung naisip niya.
Lawan.
So, ayun lang. Peace out.
Mo ba yun? Ako rin hindi eh. Kapag nawala ang isang wika, ibig sabihin nito, mawawala rin.